Hello guys! Welcome to my vlog. Ikot namin ngayon guys. Ano na gang? Pakaon kami guys. Wala tao. Wala tao sa Bacolod. Ay, wala tao. First time ko nag-off galing nung nagbakasyon ako ngayon ako nakapag.
Walang signal ang Mindanao.
Ha?
Ba't walang signal ang Mindanao, B? Han? Wala gid sa ako, sira ang cellphone ko.
Sira ang cellphone mo. <laughs>
Yaboy ko?
Yapoy na, kay puluto na mo.
Sino magpulot?
Ako.
Ang laga, oh. Pamati, siya nagpakabuhay na maganda. Ang ako nagbitbit sa mga karga niya. Di ko na babae.
Sige lang palabing. Dito kami sa Bacolod guys. Bacolod. Hi ka anay sa vlog ko. Hi ka muna sa vlog ko, girl. Busy sa ano niya. <laughs> Kunin mo na yan. Kunin mo yung ano mo. Wala lang init. Libre niya kami kasi birthday niya. Halina. <laughs> Libre kami niya, no?
Dalawa rin lang.
Bakit ginatapos din?
Dalawa.
Mari ano? Dalian. Dalian, ikaw ang amon karon nga kuan nga cashier.
Eh, order na kami.
Ikaw ano?
Ano gusto niyo?
Ah, grabe siya oh.
No.
Yun guys, ano gusto daw namin guys?
Ikaw na, An? Ikaw na, An?
Biden? Ah, ako pagid. I only this one. Ano? Ito na lang. Bigyan niya na lang.
Mara, ah, ano na siya, kuan, ano karne yata.
Ay.
Manok lang.
Baka mag-rice ah. No.
Ito ano?
Fried rice, te.
Ano ba? Only rice yan.
Only rice yan. Kaya nga, only rice nga.
Busog-busog.
Busog-busog. Ilang ka pa?
Hindi.
Busog-busog talaga tayo niya. Tapos gulay, oh.
May pakbet din na.
Pakbet.
May manok ka pa, may pakbet ka pa.
Parang gulay. <laughs> Grabe siya. Alang ako na lang.
Ano ikaw na bahala?
<laughs> Mahalin ako da. <laughs> Ay, ano to? <laughs> Nagbibideo ako, guys. <laughs>
Hindi ako makaano sa photo. Ay, sa away. Kita nyo lang yung
Anong order pa sa akin?
Ara, oh, pares na tatlo.
Sige tayo, order ka dyan. Kaya malakat namin sa bangko.
Baliw ka talaga.
Makita ko sa bangko, ha? Ha?
Kaya?
Oh, isa lang eh. Isa lang kung anong gulay.
Ayaw mo na lang. Yan ako na lang. Hita yan, di ba?
Oh, hita sa akon.
Ay, arawan ito na lang ito.
Kare, hita.
Oh, hita sa akon.
Tay ni siya, tay, tay.
Ah, hita na lang ako na rin. Hita.
Sa akon hita. Yes, yes.
Hita. This one, said?
Isa, isa.
No.
Oh, isa.
This is three.
Isa nito.
This three.
Three.
Saan ba sa'yo?
Eh, sa akin ito.
Hita ba yan? Hindi naman hita yan.
Pakpak na.
Breast yan.
Pagbuot ka, kaya mo nang akon.
One, two here, one here.
One this.
Two here, tapos one this.
Then.
What you want?
Magkano kung rice rice?
Only rice yan eh. Only rice yan.
Magkano yung ano?
Ayan na, sinigang na lang, An. Ayun oh, sinigang na ipon.
Isang sinigang lang. Yun lang, sinigang.
1.9. Isang sinigang lang. Isang sinigang lang, An. Pepsi. Walang coke dito ba, An? Pepsi, An.
Yung cold, water, cold.
Pepsi. Dalawa.
Para sa pag hindi siya naman
Ay.
Wala.
11 riyal agad.
Diba? Next time kami naman mag-ano sa imo. Kami naman maglibre. Hindi, makita kami bangko.
Dito tabanda, oh.
Diri gid may ang aton nga ano bing ba? Diri gid may aton nga pwesto bing ba? Bing no?
11, nagkut-kut si Kwan. <laughs> Nagkutkot ang babaeng bigaon.
<laughs> Biyaan sa dayon katag 11.
11 na. <laughs>
Biyaan sa dayon katag 11.
Ano ba ni cellphone ko? Wala signal?
Pasensya ka na. Birthday mo man bitaw pag birthday tanawa pag birthday ni Bibing ginlibre niya man ko bing no.
Ang ano? Ang ano ang ginaproblema ninyo?
Kagot-got ka daw <laughs> sa Bibing.
11 riyal sila nga. Oh, 11 riyal.
Hindi, pag birthday ni Bibing gilibre niya ko. Ay, hindi pag tumbang ay nag-ano ako
Magpan ako
Ginatumba ko na ako.
Hindi na pag ano na amo na.
Mangita ko nobyo para may ara ko sang kwan bala.
Para pangita ka ba nobyo?
Para pa-chat ko sa.
Eh, bay lang nobyo mo sa Pinas, sa isang kami Pinas na.
Yeah, mas yan mo lang talab ko to.
Aw, love mo gali.
Eh, siyempre.
Sa nobyo kay bata ka pa man. Wala ka man asawa.
Ay, rin nagatawag na.
Asus, Diyos ko. Grabe.
Siyempre. It's my life. Di ba, te?
<laughs>
Di ba, Kinay? Di ba, you are my life?
Tanan ko daw be kung makabayad ako sa internet ko be. Kwarta oy.
<laughs> Sabi ko, ikaw yung buhay ko. Tapos.
Hala ang ay kay ay tamning.
Ay, teka lang, be.
Ano pala yung ano, hindi pala 17 ang ano kay bayad pala ni Kwantong 1 real.
Picturean ko muna yung kwan resibo. Eh? Naghatag ko 13 real sa imo, ha?
Oo, bayad gali ito ni Gigi ang 1 real sa ano load.
Imagine.
Bayad gali ni ano.
Pwede mo yung kunin bukas ng alas 2. Ay.